Bali dito, tatay, may kuryente ba kayo dito?
Nako, wala anak.
Wala kayong kuryente.
Wala. Ang lamok.
Ay, lamok.
Nagtitiis ako sa ano lamok. Nagtatalok na lang ako ng ano, walang ilaw.
Tay, bali ito yung bahay nyo. Dito lang po kayo natutulog.
Oo, ito. Dito.
Oh, dito yung sahig ni tatay. Ayan.
Ito, kulungan to anak ng kambing to eh.
Ayan po. Pero,
Pasamantala lang pagka tag-araw naman, kaya dito ako natutulog pagka tag-ulan. Hindi, at saka pag umulan dito, ang tubig dito, abot dito.
paano po kayo pag umuulan?
Lubog to. Doon, yan lahat ng bahay niya, nababakwit yan doon.
Lumilikas po kayo.
O, likas.
Ano mo pa mga kasama nyo dito? Itong mga aso.
Aso, pusa.
Bali dito, tatay, may kuryente ba kayo dito?
Nako, wala anak.
Wala kayong kuryente.
Wala. Ang lamok.
Ay, lamok.
Nagtitiis ako sa ano lamok, nagtatalok na lang ako ng ano, walang ilaw.
Wala kayong solar man lang, tatay.
Wala eh.
Hayaan mo, tatay. Loobin ng Diyos, ha. Babalikan ko kayo dito.
Salamat ano, huwag mo kalimutan.
Oo.
Ingatan yan.
May awa ang Diyos, tatay. Huwag mag-alala. Guys, bali itong mga nakikita nyo mga hayop na to, ipinapalaga daw po sa kanya ng isang may magandang loob at pinatira siya rin dito. At ito, yan yung mga ano na yan. So binabayaran po siya ng 400 isang linggo. Pero ganun pa man, nagpapasalamat si tatay dun sa ganung halaga, maliit man yan, dahil kahit papano daw ay nakakaraos yung pang-araw-araw niyang pambili ng bigas at pagkain. So tinitipid niya na lang po yung 400 pesos. Buti na lang po at napadaan tayo dito sa lugar na ito. So tatay, laban lang po tayo sa hirap ng buhay. May awa ang Panginoon Diyos. Ha?
Dito na, upo lang ako dito mamaya. Nanonood ako ng mga tao dyan sa magandang baras.
Ayan, so dito po siya.
Tao naiinis sabi ko. Buti pa yung mayayaman, wala problema, pasyal-pasyal na lang.
Ganun po talaga, hindi pantay-pantay ang ating buhay, ang ating pamumuhay. May mahirap, may mayaman. Pero marami naman pong nakakaangat na gusto.
O, na mabubuti ang loob.
Opo, totoo.
Marami nakakapanood ng marami mabubuti loob.
At gusto rin tumulong sa ating mga kababayan na mahirap ang buhay.
May
So marami po yan, tay. Loobin ng Diyos. Makita nila yung sitwasyon mo at patulungan. At ika'y babalikan ko, tatay. Pangako ko sa iyo yan, ha? Salamat, tatay.
maasa akong babalikan mo.
Opo. Ano, tay? Alis na kami, ha? Oh, sige, tay.
Salamat na, ingat kayo, ingat kayo ha. Ingat.
Tay, ingatan nyo na yung munti kong naiabot sa inyo, ha?
Oo, hindi ko na pagkain. Balik ka kayo.